Good morning, good morning mga idol! Magpapakain po kami ni Daddy ng isda. Wow! Ito po oh, let's go! Ito naman po ang palay namin. Malapit na po kami mag-ani. Ito na naman po ang isang palay namin. At ayun po yung mga madaming palay. Ito naman po ang daanan papunta sa tanggel namin. Malapit na po kami sa tanggel mga idol.
Huwag kang tumakbo ah.
Dami po nila! Puti. Ayun po. Dami po nila na.
Sandali. Doon, magpagano ka doon oh. Mm, sandali. Wait, wait, wait. Tumingin ka sa akin.
Game na? Si Daddy naman po nagpapakain ng isda. Ayun po. Ayun po sila oh. Di patayin ko na. At ito po. Bye-bye guys. Thank you for watching. Heart and share and follow.
Sige,
Ito po si Daddy. Siya naman po nagpapakain. Ayun po.